Ayan. Ganyan. Tapos, ibabrush lang natin siya nito. So, tingnan niyo naman. O, di ba? Hindi niyo talaga maiwasan na madudumihan yung inyong mga sofa, mga sis. So, kung nahihirapan din kayong linisan ng inyong mga sofa sa inyong mga bahay, or kung nangangamoy na ito, kasi syempre, di ba, yung mga ganitong klaseng sofa, yung dito niya banda is hindi talaga siya natatanggal. Wala ito siya malalaban, hindi siya matanggal. Pero na lang ito kasi natatanggal siya, so pwede natin labhan. So, ito, meron akong gamit na panlinis dyan, mga madam ko. Ito yung foam cleaner. Ayan siya. Naka-buy one take one na ito, mga madam. Check niyo po yung yellow basket kung magkano ko siya nabili. Very affordable lang po.